Agapayan, kaagapay mo sa paglagong spiritual. Kumusta ka kaagapay? Muli tayo ay magkakasama sa loob ng 30 minuto. Ako po si Pastor Ronald Llobrera sa ating programang Agapayan. Dito lamang yan sa 702 DZAS FEBC Radio TV Agapay ng Sambayanan. Tayo po ay kasapi sa KBP kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa gabing ito, kaagapay, ating pag-uusapan ng isang napapanahong paksa na kung saan dalangin natin na makapagbigay ito ng kalakasan sa bawat isa sa atin. Ang ating paksa ay binigyan natin ng pamagat na bagong buhay kay Kristo. Ang sabi sa Aklat ng malakias Kabanatang Tatlo sa mga talatang labing anim hanggang labing-walo Pagkatapos nag-usap-usap ang mga taong may paggalang kay Yawe, pinakinggan niyang mabuti ang kanilang usapan. Kaya ipinatala niya sa isang aklat ang mga pangalan ng mga gumagalang sa kanya. Magiging akin sila, sabi ni Yawe, na makapangyarihan sa lahat. Sa araw na ako'y kumilos, itatangi ko sila bilang sariling akin ililigtas ko sila katulad ng pagliligtas ng isang ama sa anak na naglilingkod sa kanya. Muli ninyong makikita ang pagkakaiba ng mabuti at ng masama, ang taong naglilingkod sa Diyos at nang hindi naglilingkod sa Kanya. In the New International Version, ito po ang matutungayan natin. Then those who feared the Lord talked with each other. And the Lord listened and heard. A scroll of remembrance was written in his presence concerning those who feared the Lord and honored his name. On the day when I act, says the Lord Almighty, they will be my treasured possession. I will spare them, just as a father has compassion and spares his son who serves him. and you will again see the distinction between the righteous and the wicked, between those who serve God and those who do not. Identity means individuality, uniqueness, self, character, and personality. Ito yung mga mahalaga sa ating pagkatao na dapat maayos. Ang katauhan o identity ng isang kristyano dapat extraordinary. Kaagapay pangarap ito ng Diyos sa bawat mananampalataya ang magkaroon ng tamang katauhan kay Kristo o right identity. Dito papasok yung pagiging asin at ilaw natin sa sanlibutan. Yung kakaibang ikaw. Ito yung mga mananampalatayang may mga napapatunayan sila sa kanilang sarili. Yung mga hindi nagpapabaya sa sarili at sa buhay nila. Ito yung mga kristyanong iniingatan nila ang kanilang patotoo kay Kristo. Hindi bara-bara ang pamumuhay, kundi isang kakaiba, maayos at marangal na pamumuhay. Kaga pa hindi mahalaga kung mayaman o mahirap ang pamumuhay mo. The important is, you have the peace given by God. At ito ang itinuturing nilang yaman ang buhay nila. Ito yung mga taong uhaw sa paglago sa sarili, lalo na sa Diyos. Mga taong humahakbang pasulong patungo sa paglago at pagbabago. Sa gabing ito kaagapay, ating tatalakay ng tatlong mahalagang bagay tungkol sa ating pamumuhay. Three important things. Una, handa ka bang magpatuwid o magpalinis? defining moments comes after you choose what kind of way or path you would take when you are at the crossroads. Pagkatapos mong magpasya, nalalakad ka ng pasulong. Diyan na magsisimula ang pag-aayos sa'yo. Dito pa lang pala magsisimula ang defining or screening moment. Magsisimula pa lang ang digmaan, isang mananampalatayang nagpasyang lumakad Pasulong o lumakad sa tamang daan patungo sa kalooban ng Panginoon kahit medyo may kalabuan at may kabigatan. At dito palang magsisimula ang defining and screening moment. But the question is, are you willing to be defined? Sapagkat maraming gustong maglingkod ngunit ayaw magpaayos. Another question is, are you ready to be defined? That's how God reveals our heart's desire. Dito na makikita ang tunay na nilalaman ng puso natin. After this greatest battle or testing in your life appeared, there is nothing left except God. Meruin mo, ikaw lang at ang Diyos ang matitira while everything is being burned up through trials and being shaken your ministry your faith, your finances, your marriage, or your relationship, your business, your church, your family, and even your health. There, your trust and faith in Him are the only things that could stand alone with you. Ito'y katulad ng buhay ni Daniel at ang kanyang mga kaibigang sina Sadrak, Mesak at Abednego. Hindi sila iniwan sa apoy, sinamahan sila ng Diyos. Naging apat sila sa horno. When Jacob left alone, God stood at his side at Piniel. But Jacob never let go of God unless God will assure him being blessed of his true identity as prince, as ruler, a king of his descendants ang hirap ng naranasan ni Jacob sa tagpong ito. Halos di na makalakad kasi nabalian pa siya ng balakang. Subalit nakuha niya ang gusto niya. Nalaman niya ang totoong identity niya. At yun yung kanyang tamang katauhan. Tingnan mo kaagapay, our true identity comes only after proven that God becomes the only source we need in this life. Kasi hanggat marami kang pinaguhugutan ng lakas at inaasahan para sa sarili mo, mahirap mong makita ang totoong identity mo sa Diyos. Yun bang wala kang dapat pwedeng itapat o ipang kompetensya sa Diyos? Asawa, anak, ari-arian, ministry, career, and others. Lahat ng yan mahalaga kaagapay. Subalit hindi mo dapat itinatapat sa Diyos siyang mga yan. Sapagkat lahat ng yan ay biyaya lamang na galing sa Panginoon. At kahit mawala man lahat ng yan, mananatili ang Panginoon. That's the right way, right path, the road he wants us to take. Let us walk on that road and we will discover our true identity. Not based on peer pressure, not based on your wealth or even to your talent, but realize what makes the real you. It is when the one who created you met you. at your wits end and begin to transform you at ibabalik ka sa original niyang pagkalika ka sa'yo. Aayusin ang anumang sira ng buhay mo na dulot din ng mga gawa mo at gawa ng ibang tao. May konting sakit pag nire-repair ka, subalit para naman ito sa iyong ikabubuti. Babalik ka sa original na ikaw, yung pinapangarap mong ikaw, yung totoong pagkatawag mo, yung tamang katauhan mo. Kaya kagapay, huwag kang magreklamo kung palagi kang kinokorekt at hinihigpitan. Yan ay para lumabas ang totoong galing mo. Naalala ko nung ako'y nag-aaral pa sa Bible Academy, ang madalas kong kinaiinisan na profesor ay yung mga profesor na mahiling magpagawa ng projects mga profesor na mahilig magpagawa ng assignments o magpagawa ng research. Para bang sa isip-isip ko noon ay uh, pinahihirapan kaming mga estudyante ng mga profesor na ito. Subalit sa bandang huli, nakita ko ang kahalagahan ng mga bagay na ipinapagawa sa amin. Lalo na noong haharap na ako sa totoong buhay paglilingkod o totoong application ng buhay paglilingkod. Doon ko na pagtanto na napakahalaga pala ng mga bagay na ipinagawa sa amin noon ng aming mga guro. Kanon din, nung ako'y bagong mananampalataya pa lamang, ang inaakala ko noon ay pinatatamaan ng ako ng mga sermon na naririnig ko mula sa aking pastor o sa aking mga tagapagturo. Ang naiisip ko noon ay uh, tila bagang pinakikialaman ako sa mga gusto kong gawin sa buhay. Subalit noong ako'y lumago na sa aking pananampalataya at nagsimulang magpakumbaba sa harapan ng Diyos, tuon ko na pagtanto ang kahalagahan ng mga turong iyon. Lalo na nung ako'y humarap na sa application ng buhay sa buhay paglilingkod sa Diyos at sa buhay pagpapamilya. Minsan, minamasama mo ang mga correction sa'yo. Alam ko at ramdam kong nasasaktan ka, but believe me, hindi yan para saktan ka, kundi para lalong ma-defined ka at lumabas ang totoo mong galing bilang kristyano o bilang tao. Alam ko at alam ng Panginoon na magaling ka na. Subalit, mayroon ka pang ibubuga, mayroon ka pang iaangat. So, una, Handa ka bang magpatuwid o magpalinis? Pangalawa, kailan ang araw ng pagbabago? Do not delay while the opportunity to change is still there. Pag may nagpapaalala sa iyo at alam mo naman na makabubuti sa iyo, huwag ka ng po. Do not delay and learn to accept the fact. Panahon na ng matinding pagbabago ng pananaw sa buhay. Panahon na ng renovations and repair para masarap ka ulit tirahan ni Holy Spirit. But the question is, the new outpouring, is the church ready for the coming? Revival or new outpouring becomes a part of the church history, both new and old. Sabi ng isang kanta, may bagong umagang paparating. John the Baptist was needed to prepare the heart of the people before Messiah will come. Diba? John shouted, prepare the way of the Lord. Make every path straight in the desert. Wala naman sigurong tao na alam niyang may darating siyang bigating bisita. Tapos parang wala lang. Di man lang mag-ayos ng bahay. Siyempre gagawin niya lahat para maging presentable ang bahay niya. God is setting his house, the church, the believer, in order, making it clean, ready, and worthy for the new outpouring. This new outpouring becomes more powerful and greater than any history of the church. But the Bible says he'll never pour a new wine. Into an old wineskin. The old wineskin needed a preparation in making it pliable by soaking it into water for a period of time until it becomes soft, ready for the new wine. Get ready, church. God is about to do a new thing in our generation. Kaya mayroon ongoing na shaking happening in the church today. A fire that burns deeply to our soul. and it will intensify till cleanses and washes every dust from our hearts. May shaking. Yan yung mga panahon na masasaktan ka, mga panahon na parang walang sumusuporta sa'yo at iniiwan ka sa ere na para bang end of the world na ang nararanasan mo sa buhay mo. Subalit so, 'yung mga taong katulad mo na naturuan na ng salita ng Diyos, na defined na at lumabas na ang totoo'ng galing sa mga taong malalim ang kanilang spiritual understanding sa mga bagay-bagay at sa mga taong ang puso ay laging bukas sa pamamaraan ng Diyos, they know this is not the end but the beginning of the new shifting in their spiritual life. In Mount Sinai, God withdrew. Nag-back out siya kasi nakita niya ang mga Israelites ang lilinis at ang gaganda ng kanilang kasuotan pero sa loob may mga itinatagong Diyos-Diyosan. Handa na dapat ang kapangyarihan ng Diyos na puspusin sila. ngalang hindi sila handa at alam ng Diyos na di nila kakayanin ang kaluwalatian niya. Kaya ang sabi ni Moises sa kanila, mamamatay ang makakakita sa Diyos. Ganyan din ang kalagayan ng church ngayon. Pero dapat tatayo at maghahanda sa puso ng mga Kristiyano para makakilos ang Panginoon sa iglesia, para itakwil na ng mga Kristiyano ang Diyos-Diyosan nila. Diyos-Diyosan, something na kakompetensya ng Diyos sa buhay mo. In the book of Acts, Life of Sapphira and Ananias, bat sila namatay hindi nila kinaya yung power ng diyos kung hindi bago ang balat na lalagyan ng bagong alak baka masisira at magbibitak-bitak lang ito yan ang dahilan kung bakit kailangang tayo'y maihanda sa matinding gawain ng ating panginoon may mga pagtitiis na dapat gawin in order for us to be ready yan din ang dahilan kung bakit minsan nababawasan ang mga nagpapatuloy kasi hindi nila kinakaya. Yung 500 disciples na binigyan ng instructions ng Lord na maghintay sa Jerusalem, in 10 days na trimmed down sila from 500 into 120 because the rest are not ready. Si Gideon nagbawas din ng mga sundalo, yung mga sundalong duwag, mga quitter during the time of Moses, God trimmed down the rebellious and those who murmured before entering the promised land. Kasi sa gabal sila sa mga kahit kakaunting taong tumatalim sa Diyos at sa malawakang gagawin na pagkilos ng Diyos. Kaya sa church ngayon, yung mga matitira are being formed in the Spirit ang ginagawa ng Diyos sa church ngayon ay nagpo-produce siya ng mga remnants, yung mga magpapaiwan at mananatiling nakatayo, who are willing to lay down their lives, their reputation without any exchange. Mga Kristiyanong hindi mahilig magdepensa sa sarili, kundi hinahayaan nilang si Jesus, si Lord ang magdepensa sa kanila. People who will say yes when no one else follow. Ito yung mga patay na sa papuri ng tao, patay na sa maraming bagay. Ito yung mga taong kahit wala nang matira sa kanila at si Jesus na lang ang matira. At ang uling bagay na pagtutuunan natin ng pansin, ang panghuli, ang pangatlo, sa panahon ng ligligan, sino ang matitira? Kaagapay, ito yung mga taong nagpaiwan. These are the people that honored God. Ito yung mga taong na-realize nila ang kanilang pagkukulang at nagbalik sila sa Panginoon. Ito yung mga taong nangihina na who still have the last small portion of anointing that remains and begin to strengthen those which remain. In the Revelation chapter 3 verse 2, Itong matutungayan natin, wake up, strengthen what remains and is about to die for i have not found your deeds complete in the sight of my god ito yung mga taong naiintindihan nila na sila ay walang magagawa kung wala ang panginoon ito yung mga taong hindi na nagtatalo-talo bagkus nag-uusap-usap na lang ng pag-amin na kailangan talaga nila ang tulong ng Diyos. Ito yung mga taong hindi na nahihiyang tanggapin ang kanilang pagkukulang at pagkakamali. Ma-restore lang ang kanilang dating init sa Diyos. Ito yung mga taong they are no longer caring for their reputation. Mga taong putol na ang ulo at wala nang maipagmamalaki sa sarili but rather learn to embrace the cross of righteousness that Christ offered. Purihin ang Panginoon. Diyan nagtatapos kaagapay ang ating pag-aaral tungkol sa paksang bagong buhay kay Kristo. At muli kitang inaanyayan sa susunod na Sabado sa kapareho oras 7.30 to 8 ng gabi. Kaagapay, kung mayroon kang katanungan, or any concern with regards to our topic, maaari kang magpadala ng iyong mensahe sa 702 DZAS FEBC Facebook page or mag-text ka sa cellphone number 0999-223-5668. Zero 0999 Ako po ay pansamantalang nagpapaalam. Pastor Ronald Llobrera po sa programang agapayan. Pagpalain ka ng Panginoong Jesus. Agapayan, kaagapay mo sa paglagong spiritual.